Isang napakagandang araw po nating lahat. Nandito po tayo sa Sitio Carcariskis, La Paz, kung saan nakatira ang batang madiskarte na tinagurian nating ang batang tindero sa katauhan ni Romnick. Sa araw ding ito ay gusto nating uh, matunghayan ang kanyang pamamaraan at diskarte sa pagkuha ng kanyang paninda. At ngayon din ay gusto ko ring makapanayam ang kanyang uh, lolo at lola sa kanilang bahay. So, tara na. Na tayo sa bahay ni na Romnick. Dito siya nakatira kasama ang kanyang lolo at lola. Tingnan natin. Apo!
Tama po.
Auntie ni Romnick.
Mm. Napanag. Kamangagan, sir. Umumuli ka to, sir.
Sayang. Hindi na natin naabot si Romnick. Umalis na raw. Maaga. O, tingnan na lang natin. Okay. Oh, uh, dito nakatira si Romnick. Ito ang bahay niya. Pumunta na tayo noon dito. Uh, pero sinabi ko kahapon na sasama ako sa pagkuha niya pero maaga raw siyang umalis. Uh, yan, o oh, dito. Mabalin mo ante.
Oo, sir. Umay
Hindi kasi alam ng lola niya magtagalog. Kaya, yan Ilocano, itra-translate na lang natin. Ay! Nalawag long, nalawag.
Yes sir, yes sir.
Matigas ka lang
Wa man dati tanong mawag.
Oh, dito. Okay, dito sila nagkakasya. Uh, lolo at lola niya at ang kanyang kapatid na babae. Oh, tingnan natin. Ah, oh. Niya si Dayo ante.
Awan nga ron. <laughs> Awan pa ilang long. Rurubat kami sa tepan aglidag.
Oh, wala raw sila u- silang ulam. Um, mangunguha raw sila sana doon sa ano, Sa ilog o kaya sa diyan sa pagala nyo, ante.
Waig Long.
Ah, diyan sa mga diyan, diyan kung may tubig, kukuha sila ng yung, yung kuhol.
Mm, mm.
Yun daw ang uulamin kung may makukuha. Pero kung walang makukuha, maghahanap daw sila nung kung ano-anong nandyan na na gulay na makikita dyan sa uh, dyan, dyan sa may parte ng kabundukan kung saan sila ay dadaan. So, nya ti plano ni Romnick ang tingad mapanman no bigaten.
Wen sir, maminduwa ak mapanang kunana tad adu ti lakok kunana sir.
Dalawang beses daw siyang kukuha. So, bukas daw pupunta na naman. At ngayon, uh, nakalis na kasi. Kasi malayo sa bundok. And after that, santo pa naglako into no?
Domingo sir.
Okay, Friday ngayon, mangunguha na naman sa Saturday, then sakto sa Sunday, magtitinda raw sila. Kasano ti panaglako yo, auntie?
Oh. Mm, jay kamay sir.
Oo.
Mm, dayjay duwa nga ay duwa kakas pasaray mailako miti singkwenta sir. Ti duwa nga kaputod. No tumawar da kwarenta kasjay sir.
Malako yung mat, auntie.
Wen sir, adu met ti agala dita sir. Idiay Mudong.
Mm, yung dalawang ano raw na slice na ganito, fifty pesos. Diba? Kasi kung tumatawad daw sila ay forty pesos. Siyempre, uh, sa kagustuhan na maibenta lahat, binibigay na lang.
Mm.
Kakasano ti papan yun, ante?
Alas isaray kami alas otso sir.
Panaglako.
Wen sir, uh, dumsa uh, dumsaag kami agpaitulod kami iti kalalawon, mapan na kami itulod jay Mudong, ijay kamin. Intono kuan aglako kami ijay balbalay, sakam tumagmag na jay rantay, kapakasjay kami, dumanong kami ti banggeden sir, awanton tay lako minta i kukuami met.
Malako yo amin, ante.
Wen sir, mm, malako mi. Aglalo ken ni Romnick sir, dagiti adda jay rantay nga agtartrabaho, pasaray lugugupin ti kuana sir. Ta makaasian da kanyana. So,
Okay, yun daw. Kung nagtitinda raw si Romnick kasama ng lola niya, sasakay muna sila ng isang kalalaw. Yung tapos, bababa sila doon sa Mudeng.
mm.
Then after that, magtitinda raw sila, maglalakad.
Okay, uh, di pa raw sila magbabayad ng pamasahe pagdating na lang kasi wala pa silang pera.
Wen sir, kasjay.
Then pa, pag nalibot nila yung isang barangay at naubos na, maglalakad na naman sila papunta ng Bangued. And then uh, kung hindi raw uh, uh, nabenta lahat sa kabahayan, uh, doon sa bridge kung maraming nag, nagtatrabaho raw, uh, binibili na rin lahat ng mga trabahador kasi naaawa sila kay Romnick. Kaya pagpunta na nila ng Bangued, wala na silang paninda.
Wen sir.
And then, uh, bibili na ng mga pangangailangan. Uh, tapos, uh, pag ano, may dala-dala raw silang kanin.
Wen sir, talaga.
Tapos kumakain daw sa restaurant.
Wen sir.
Kaya pag pumupunta sila magtinda, walang laman ang kanilang tiyan. Kanin lang at linalagyan na lang ng asin.
Wen sir.
Yun. Ganun ang buhay nila. Pagkatapos nun, yun, pupunta sila magtinda. At si uh, Romnick daw, hindi raw nahihiya nakahawak ng basket.
Wen sir talaga, mm, wen sir.
Kung minsan nandito. Uh, ganun ang sakripisyo ni Romnick sa pagtitinda. Uh, sa pagkuha naman ni Romnick, uh, kuanti, uh, no agala anti ket naring tinasapa.
Wen sir, mm.
Maaga raw nagigising si Romnick, tapos magluluto.
Wen sir, mm.
Tapos maglalagay na lang ng kanin. Tap,
Budburan ng asin.
Iti ng asin.
uh, lagyan, budburan ng konting asin.
Wen sir.
Yun lang ang baon niya papunta doon, kung saan siya makakahanap ng kamangag.
Mm.
Okay? Walang laman ng tiyan niya, yun lang kakainin niya. Mahirap ang pagkuha ng. So siguro uh, masasaksihan natin bukas. Antabayanan niyo po ang, ang pagkuha natin ng kamangag kasama si Romnick. Pero kumusta mo ti ni Romnick anti nga apuyo?
Mm, ket na kuan met sir, na karadkad nga so wen sir.
Nasingpet, nadungo.
Na wen sir, nadungo met sir kanyami. Sumangputan nga pan agbasan la pan sumadon mapan mapay isaduan dayjay dayjay anak ko nga agsiumang kanyanan, danonan. Uh, ti kua mapan pay agkayo sir ti kuana ti usaren na ta no haanak a makapan ta kukua met ti baboy. No kua kasjay isu ti agkamakam nga sumang sumangpet a pan agbasa sir.
Kasjay na kwa, nagaget met sir, awan ti kunam kaniana.
Oh, si Romnick now talagang napakabait at napakasipag na bata at mapagmahal sa, ayan, umiinak na si Lola.
Mm.
Ah, naiiyak ng Lola. Ah, si Romnick daw, pagdating, nagsasalok ng mga tubig. At pati yung mga uncle daw, tinutulungan din niya magsalok ng tubig.
Mm.
Kasi hindi na kaya ng kanyang lola at lolo, matatanda na sila. Ah, wala kasi si lolo, lumabas. And then after that, ah, magsasaing daw siya. Ah, bago magsaing, ah, pupunta raw siya kukuha ng kahoy. Kasi yun daw ang ginagamit ng kanilang pagluluto. Pwedeng tingnan.
Wen sir, uh, wen sir, mm.
<laughs> Dito sila nagluluto. Oh. Oh.
Kakaasi ti adda nga kwa.
Yun oh. Oh, silipin natin.
Ay.
Ah, dito sila nagluluto oh. Oh. Oh, yan. Dito ang kanilang kusina. Ayan, yun ang mga kahoy na kinukuha ni Romnick. Tapos doon linuluto.
Kaasi.
Ganon daw ang pang-araw-araw na buhay ni Romnick. So, lalong-lalo na kung siya ay walang klase.
Mm, sir.
So, kanina raw, ah, maagang umalis si Romnick.
Kaya na.
Talagang maaga. Nadatnan na lang ng lola niya kasi nagpakain din ng kanilang baboy. Anya ti baboy anti-native.
Mm, sir. Native jay, dadduma sir.
Anya ti kangkanan dan anti.
Mm, kwa. Iti agbugbugak ti tigi, kada kangkong, panak agala.
Bugbog. Oh. Oh.
Kasi ti
Mayroon din s- daw silang native na baboy. Ah, inalagaan ni Lola.
na tarakon pay dayjay sir.
Ah, oga, parang ano, pinapaalaga lang.
Taraken ko sir. Mm.
Taga-alaga lang si Lola. Ah, nanguha raw siya ng mga kangkong at kung ano-anong pwedeng manggagaling dyan, ah, sa, sa gubat. Yan, yun pinapakain niya sa mga baboy. At kung may time din raw si Romnick, siya mismo rin ang kasakasama ni Lola kumuha ng pagpakain, tapos ni-slice, niluluto pa yun.
Mm, sir.
Yun, yun talagang, yung talagang usual na pagpapakain ng baboy dito noong unang panahon. Eh wala silang pambili ng feeds, kaya yun ang pinapakain.
Mm.
Okay, yun daw ang estilo nila.
So, ganito po talaga ang buhay ni Romnick, ah, sa silong ng kanyang lolo at lola. So, at napag-alaman natin na talagang napakabait na bata ni Romnick. Kaya doon ako talaga nagpursige nga tulungan ang batang to. Since nung na-discover ko siya nung una, nakikita ko ang batang ito na nagtitinda sa school ni lalaki, nagtitinda, may hawak-hawak na basket at hindi siya nahihiya na gawin ng klaseng trabaho, dumiskarte. Pinagsasabay niya ang pagtitinda at pag-aaral dahil sa gugustuhan niyang makatapos sa kanyang pag-aaral. So, siguro sa susunod, pagbalik natin ay uh, makakausap natin si Romnick at si Lola at ang pagpunta natin pagkuha ng kamangag. So, tabayanan po natin. So, ante, da, baon ako dito. Baon na sana namin ni Romnick, pero ano, bigay nyo lang ng pagdating.
Ayun, sir.
Uh, konti, <laughs> kunting ano baon namin sa ano sa sa doon kukuha. Babalik na ng tinapay, <laughs> ante.
Oo, sir.
Kahit konti lang yan pang merienda sana.
Thank you, sir.
Saka to baon sana ni Romnick. Pagtiyagaan nyo na lang, ante, ah.
Ayun, sir. Thank you.
Batit lang data, ante, pero at least
Makakamot ko iti uh, ti mabalin pay met nga ipapakakasta na.
oo. Oo, yan lang kasi na ano ko. At saka ante, ah, iyan mo ni po. At adda mangibati akti basit anti ay gatang iti bagas. So anti, ah, kunti lang to, pambili ng bigas at ulam.
Ayun, sir. Ayun, sir.
Gaya ng sinabi nila, walang ulam, asin daw. Yun din ang baon ni Romnick. Anti ano sam ay nganing iti bagas. Oh, yan, konti lang yun.
Mm, thank you, sir.
Uh, nabi ko lang yan na galing sa uh, pagtututor ko. Uh, pagtiyagaan mo, Lola, pag ano, uh, makahanap tayo ng paraan.
Ayun, sir.
Basta try natin, ha?
Ayun,
Anti, ah. Ala. <laughs> Agsangit ni Lola. Ano si napadasan anti eh na napadasan yung pwede <clears throat> ubing nga iti kasta anti nga awan ti awan ti kanon na kasi ganon. Ah, Ang uh, na-try ko rin nung bata ako na uh, kasi pinalaki lang kami ng mother namin, wala rin, walang wala. Na-try ko rin na walang ulam, walang baon. Kaya nung nakita ko si Romnick, so na-inspire ako. So uh, auntie, karkarigan tayo nga tulungan sa abot ng makakaya na matulungan si Romnick.
Wen, sir.
Basta uh, pray lang kay God na gagawa natin ng paraan. Malay mo, uh, may magmagandang loob dyan na uh, magbigay kahit konti ng tulong hanggat nandito ako uh, sa abot ng aking makakaya. Uh, I promise na tutulungan natin si Romnick na uh, makapag-aral ng mabuti, na hindi na yung pupunta ng school na <clears throat> na walang baon, na pupunta sa school na asin lang ang baon niya, kanin.
Thank you, sir.
Auntie ate.
Wen, sir.
<laughs> Thank you auntie, thank you auntie.
Thank you, sir.
Anano sam data auntie, agsubli akto.
Wen, sir.
Promise auntie, agsubli kami to agkamagi.
Wen, sir. Wen, sir, umay ka no bigat, sir.
So okay, so babalik po ako bukas para sa pagkuha ni nung usual na ginagawa ni Romnick.
Ibagak.
So ayan po. So thank you, thank you very much po sa uh, pagpaunlak sa pagpunta ko dito. Uh, thank you auntie Ag. Subli ako man an-ano sam data auntie Ag.
Thank you much, sir. Uh, wen, sir.
Okay, so ayan po. So data ni Lola, yan ang lola po ni Romnick, ang mapagmahal na lola ni Romnick. At sa mga susunod pang uh, kaganapan ay unti-unti nating malalaman ang tunay na buhay ni Romnick. So atin pong natunghayan ang mga kaganapan tungkol sa buhay ni Romnick, ang aking pakikipanayam sa kanyang lola. Abangan po natin ang mga susunod na kaganapan po dito sa buhay ni Romnick. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusubaybay. God bless all of you. Sana po ay nakapagbigay tayo ng kunting inspirasyon na maaari nating isabuhay at ibahagi sa ating kapwa. Muli, ang ating maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever.